O, naglagay na sila ng tent. Ito. At saka yun. Andito na kami. Kadarating lang namin. Ang haba ng biyahe namin papuntang Bicol. Hmm.
Bababa na sila ang mga gamit.
Oh, haba ng biyahe. Hmm, ayan, oo.
Kakayanin na kasi
Ayun, ito yung mga kasama ko. Hipag kong mga pipi.
Oo, yung nilala.
<laughs> Ayan ang anak ko. Si Jenny. Hmm.
Pero gusto niya umakyat. Tara na.
Ay, akyat tayo sa taas.
Oo.
Oo, oo, sige.
Mama!
Oo, akyat na.
Mama!
<laughs> Dito yung campsite namin. <laughs> Campsite. Magte-tent kami mamaya. Oh, bukas na tayo mag-ano, magpakita ng magandang view. Sige, akyat na. <laughs>
Yan.
O, yun. Hanggang may ano pala dun, tulugan sa taas.
Oo.
Oh, ito. Mm-mm.
Dali, lagay mo muna
Ito, may lutuan pala naman ito, oh. Tapos yung C R doon. Oh, sige. Kain na muna.
Ah, sa dalawa. Ang, ang kinuha, dalawang ano na, isa dito tsaka isa doon. Oo, dulo. Pero bukas, tayo sa isa pa.
Mm-mm. Oh.
Nasa mo siya.
Kain na muna. Kain, kain, kain pa mo. Kain na.
Oo, oo, oo.
Sige.
Kumain na.
Kain na, kain na.
Kanya-kanyang kuha na.
Oh, wala yung pinggan, kutsara.
Kain na ako. Ay, gusto ko ito. Ay, sarap yan.
Ses.
Ay, kain na muna. Kain muna. Kain muna tayo. Kamay na lang.
Ma, kain na dito.
Mm.
Ashley, hindi makmak na ano.
Oh, susubo akong marami.
Oh, kanin.
<laughs>
Andiyan, kila Makmak ang plato.
Diyan ka lang, huwag ka nang aalis.
Hmm?
Plato nila Makmak, dalawa.
Mm. Oo.
Hmm. Ito, ito ba?
Mm.
Nine. Kaya
Nagutom sa biyahe. <laughs>
Madali lang yung paglilitan ko.
Masarap din ito.
Oh.
Ito.
Ano yan?
Pangat.
Saan yan?
Pangat na gabi ba ito?
Hmm, yan o. Kuya, kanin, ano.
Hmm?
Maraming ganyan sa atin ay pangat.
Mm. Mm, kain muna ako.
Pangatlong init.
Mm. Mm. Nagutom si siya, no? Saka si Nas. Parang malakas kakain yata si Nas ngayon.
Kain na, oh.
Kasa, dito ka. Baka, baka ano ka dyan.
Ano? Mamaya na lang. O, naglagay na sila ng tent. Ito. At saka yun. Ilan na yung tent na lagay nila? Sa dalawa, tatlo, apat. Ito. Maraming tent palang dala na ni Maricel eh. Ayun pa, tinatayo pa. Ito pa. Tent.
Yan.
Hmm. Yan.
Yan, set up ko.
Ha? <laughs>
Dito, dito, dito kami, dito, dito. Go down, go down.
Ayun ang ano oh. The campsite. Aroy, madilim, hindi makita. <laughs> The campsite. Oh. Oh. Mga kapit, ano ito, kapit bahay ng camp.
Ha?
Camp.
Doon matutulog.
Walang power dito, walang electric.
Saan?
Ano lang, ano, solar.
Oh, dito. Sino dito? Nino.
Solar light ginagamit.
Kuya mo. Kayong dalawa lang.
Mm.
Ha? Tatlo kayo.
Dito ba doon nila Ate Norma?
Oh, yung mga lalaki magte-tent.
Ay, sige pala iniwan tayo.
Isa lang.
Walang C R dun eh.
Dito lang yung inano niyo kanina, hindi. Isa lang na, isa lang.
Yung, ha? Yung,
Yung bila. Hindi, ano.
ay di meron pa dalawa dun.
Mm. Doon kami sa bahay matutulog. Kami ng nila Norma, Pipi, ayun. Si <laughs> eto, si Bibingot.
Sila, ano? Sila, ano, ano. Sila, muna sila position nila doon.
Oh.
Oh, pahihi, umihi muna sila rito.
<laughs>
Hindi, may C R din dun, oh, yung C R.
<laughs>
Dalawa sila ng ilaw.
Okay, ah, bukas na lang para makita yung magandang view. Bukas na lang uli.
Ganun to, ganun tago mo.
Makita nyo na yung view sa gabi. Oh, wala, di lang masyadong makita. Tent lang ang makikita dito. Yan, oh. Hmm. Akyat kami dito sa balkon. Aro, ang ganda lalo dito. Ang laki, ang laki. Sobra ganda. Oh. Dito kami. Oh. Huh? Ganda. Mm. Oh, wow. Oh. Hmm? Mm-hmm. Ganda, ganda. Hmm? Wow. Hmm. Yun. Dito makikita sa ibaba, oh. Yung mga puno, bundok. Ayan, oh. Ang daming ano, mga puno, oh. Ang ganda naman. Tapos dito sa paligid, ganda rin. Ayan. Oh. Oh, wow. Ganda, oh. Oh, no? Beautiful. Praise the Lord. Mm. Mm. Ayan. Oh. <laughs>
Kumanta.
Oh. Mga bata muna. Magpipicture. <laughs> Okay, thank you and God bless. Thank you for watching. Bye-bye. See you on my next vlog. Bye.